90% na ang uh, natrabaho sa DPWH sa uh, sukada uh, sa ilang uh, pag -ayom, ayom sa First Mactan Mandawi Bridge samtang gihulagway sa Traffic Enforcement Agency Mandawi nga normal ang dagan sa trafiko sukad gipatuman ang bridge repair and ang report ni Alan Domingo? Wala makasinati o grabing problema sa dagan sa masakyanahan ang dakbayan sa Mandaway Bisan pa sa pag-ayos sa unang taytayan. Hinoon, adunay ay mga karsada ng bugat ng dagan sa trapiko apang diligumigan sa pag-ayos sa tulay. Lagi natin ko ang ako monitor na ang Street ang second bridge Kay... ang team o bagong traffic scheme diin idili ang mga naandan ng lift turn slot. Bisan kung sa lunis pa kinayipatuman, gisugda na sa team ang pagpahimangno sa mga motorista. Sama sa habig sa Subang dako Gikan sa flyover, dili na mahimong muliko sa Mantawi Drive. To simplify things, north and south of Cebu na traffic na white business sa Mandawi, please, agi lang mo sa National Highway. Samtang ipahibao sa site engineer sa DPWH niya paspas -pas ang ilang trabaho sa Taytayan o 20% na ang ilang nahuman. Sa road kay Orlis, mga 20, 20%. dala na, na sa, sa sa, sa mga total accomplishment mga to. Alan Domingo, Balitang Bisdak.